May nagalit sa post ko kahapon dahil sinabi ko may bagong swimming pool dito sa Dagupan pero baha lang pala. Sabi nila nagiging masyadong insensitive ako sa mga kababayan nila na affected sa mga baha. Baka hindi nila alam na dito din ako sa Pilipinas, dito ako sa Dagupan, Pangasinan at sobrang baha dito sa lugar namin. At ang pinapakita kong video is sa harap mismo ng bahay namin, kaya kagaya ng mga ibang Pilipino, pag may bagyo, pag may baha, ginagawang positive experience or biro dahil no choice naman, hindi naman makalabas, kaya ginagawang biro. Kaya yan lang yung ginagawa ko. At baka sa isip nila dahil foreigner ako, wala akong karapatan magbiro tungkol sa baha. Pero ito din ang buhay ko, kaya kaysa magreklamo tungkol sa sitwasyon ko dito, much better kung maging masaya na lang ako, di ba? Ito ang update sa baha. Tumaas lalo dahil sa bagyo kagabi. Pero sana ngayon, dahil walang ulan masyado, sana bababa na.